Kumusta mga ka-Diskarte Chicks? Welcome back sa ating channel na kung saan ang usapin tungkol sa diskarte sa pag-ibig. Ngayon, pag-uusapan natin ang
20 bagay na dapat alam nyo tungkol sa sexualidad ng babae ayon sa pag-aaral. So, wala nang paligoy-ligoy pa, tara na't simulan na natin. Number 1, Orgasm Gap. Ayon sa pag-aaral, siyempre, mas nakakatapos o mas nasosolve ang mga kalalakihan kesa sa mga kababaihan. Sa tinatansya na mga 25 to 30% lamang ng mga kababaihan ang nasosolve sa kanilang pakikipag-SEX. Kaya ang tamang komunikasyon sa inyong partner ay napakahalaga pagdating sa bagay na ito. Kausapin ninyo at itanong ng maayos sa kanya kung papaanong siya rin ay makakaabot sa kaligayahan. Huwag niyong babalewalain ito, mga guys, kasi importante rin ito sa amin. Ang pakikipag-SEX ay hindi lamang para sa kalalakihan. It has to be a two-way street. Number 2, epekto ng pagtulog ng sapaw. Natuklasan ng pananaliksik na ang mga babae na mas natutulog ay may mas mataas na antas ng sexual na pagnanais sa susunod na araw. Ang isang dagdag na oras ng pagtulog ay maaaring tumaas ang posibilidad ng sexual na aktibidad ng 14%. Kaya mga guys, kung gusto nyong mas lalong maging ganap at kasiyasiya ang inyong pakikipag-SEX sa inyong mga partners, ay huwag nyo siyang pupuyatin. Sapat na pahinga ay importante. Tulog-tulog din pag may time. Number 3, exercise at sexual na kalusugan. Ang regular na pisikal na aktibidad ay nauugnay sa pinabuting sexual na function ng mga kababaihan.
Ang ehersisyo ay nagpapataas ng daloy ng dugo, nagpapalakas ng mood, at nagpapaganda ng image ng katawan na lahat ay nakakatulong sa isang mas malusog na buhay sa SEX. Guys, ang tamang exercise. Kung gusto nyong lalong pasiglain ang inyong SEX life, mukhang makakabuti na ayain mo ang inyong partner sa mga light exercises tulad ng walking o jogging. Obserbahan nyo at matutuklasan ninyo na ang aktibo at malusog na katawan ay malaking bagay. Number 4, emotional na connection. Mas inuuna ng mga babae ang emotional na connection at intimacy sa isang relationship. Ayon sa pag-aaral, ang babaeng nakakaramdam ng malalim na emotional connection sa kanilang mga partner ay mas mataas din ang kanilang sexual satisfaction. Kaya guys, makinig kayo. Kung ang habol niya ay pangmatagalang relasyon, huwag kayo mag-focus sa physical. Unahin ninyo ang emotional na pangangailangan ng babae. Matuto kayong makinig sa kanyang mga hinaing sa buhay. Kasama na rito ang kanyang mga sama ng loob at mga problema sa buhay. Siyempre, pati na rin ang mga positive sides tulad ng kanyang mga pangarap at ambisyon sa buhay. Be emotional connected sa partner nyo kasi yan ang isang magpapatibay sa inyo. Number 5, clitoral stimulation. Para sa maraming kababaihan, ang clitoral stimulation ay mahalaga para makamit ang orgasm. Ang pag-unawa at pagsasama ng clitoral stimulation sa mga sexual na aktibidad ay maaaring makabuluhang mapahusay ang mga sexual na karanasan para sa mga kababaihan. Tip ko lang sa inyo mga guys, kung anatomy ang pag-uusapan guys, I suggest na aralin niyong mabuti ang mahiwagang parte na yan ng babae. Malaking bagay yan na magpapaligaya sa aming mga babae. Number 6, sexual peak. Hindi tulad ng mga lalaki.
na kadalasang nakakaranas ng kanilang sexual na peak sa kanilang huling mga teenager. Ang mga kababaihan ay madalas na umabot sa kanilang sexual na peak sa kanilang 30s at 40s. Ito ay kapag maraming kababaihan ang nakakaramdam ng higit na kumpiyansa at naaayon sa kanilang mga katawan. Kung sexual peak ang pag-uusapan, sabi dyan mga guys, nasa edad na 30 to 40 ang sa babae on the average. Kaya kung may jowa ka na nasa ganyang kategorya, mukhang najakpatan mo. Number 7. Epekto ng birth control. Ang hormonal birth control ay maaari makaapekto sa sabaw at sexual function ng kababaihan. Ang ilang mga kababaihan ay nakakaranas ng pagbaba sa hilig niya sa SEX, habang ang iba ay maaaring makapansin ng walang pagbabago o kahit na pagtaas. Ang paggamit ng mga birth control pills ay depende sa pag-uusap niyong magpartners. Depende sa kalagayan ng babae at sa payong medikal sa kanya ng doktor. Asahan natin na magkakaroon ito ng epekto sa kanya. Sumangguni sa payo profesional kung kayo ay gagamit nito. Number 8, pagkakaiba-iba sa pagnanais. Ang sexual na pagnanais ng kababaihan ay maaaring maging mas tuloy-tuloy at naiimpluwensyahan ng iba't ibang mga kadahilanan, kabilang ang mga pagbabago sa hormonal, antas ng stress at dynamic ng relasyon. O yan mga guys, dapat alam nyo yan ha. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay ready at pwede kami. Titignan nyo rin ang sitwasyon niya. Alamin ang kanyang mga pinagdadaanan at stress level bago mag-aya. Kung hindi pwede, huwag ipipilit at hindi ka nais-nais ang magiging resulta. Huwag makulit. Number 9, tungkulin ng mga pantasya. Ang mga pantasyang sexual ay karaniwan at malusog para sa mga kababaihan. Maaari nilang mapahusay ang pagpukaw at sexual na kasiyahan.
Ang bukas na komunikasyon tungkol sa mga pantasya sa mga kapartner ay maaaring humantong sa mas kasiyasiyang mga karanasan sa SEX. Katulad ninyo mga guys, meron din kaming mga SEX fantasies. Hindi maganda na puro ganun ang ganun na lamang ang inyong ginagawa. Maganda rin na haluan ninyo ng kakaibang sangkap. Ika nga, pag-usapan ninyo ang mga roles o pantasya na gusto nyong subukan. Siguraduhin lamang na ito ay ligtas. Number 10, pananakit habang nag-SEX. Ang dyspareunia o masakit na pakikipag-SEX ay nakakaapekto sa isang malaking bilang ng mga kababaihan sa ilang mga punto sa kanilang buhay. Mahalagang tugunan ito sa isang tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan dahil maaari itong makaapekto sa sexual na pagnanais at kasiyahan. Guys, huwag na huwag niyong hahaluan na anumang pisikal na pananakit sa pakikipag-SEX sa inyong partner. Ito ay hindi maganda at magdudulot lamang ng pagbawas sa pagnanasa sa inyo ng inyong partner. Isa itong no-no, so don't do it.
Pero bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, baka naman i-hit mo ng subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video.
Number 11, epekto ng menstrual cycle. Ang sexual na pagnanais ng kababaihan ay maaaring mag-iba-iba sa kabuuan ng kanilang regla. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng tumaas na sabaw sa panahon ng ovulasyon dahil sa pagtaas ng antas ng estrogen at testosterone. Guys, iba-iba ang reaksyon ng mga babae kapag ovulasyon nila. Matutong makiramdam. Number 12, tungkulin ng lubrication. Ang sapat na pagpapadulas ay mahalaga para sa komportable at kasiyasiyang pakikipag-SEX. Ang pagbabago sa hormonal, gamot at stress ay maaari makaapekto sa natural na pagpapadulas na ginagawang kapaki-pakinabang ang paggamit ng mga karagdagang pampadulas.
May mga pagkakataon guys na kinakailangan nyong gumamit kayo ng quality lubricant. Minsan kasi talagang tuyo at masakit kapag pinilit. Pero kung walang lubricant, pwedeng dagdagan ninyo ang foreplay ng mas matagal at tiyak na makakatulong ito. Number 13, koneksyon sa kalusugan ng pag-iisip. Malaki ang epekto ng kalusugan ng isip sa sexual na kalusugan. Ang mga kondisyon tulad ng depresyon at pagkabalisa ay maaaring magpababa ng sabaw, habang ang pagpapabuti ng kalusugan ng isip ay maaaring magpapataas ng sexual na pagnanais at kasiyahan. Guys, hindi lang naman ito sa babae kundi pati na rin sa inyo. Iwasan ang stress na pag-iisip, mag-practice at pag-aralan ang pagiging relax sa buhay kahit na minsan ay patong-patong ang mga alalahanin ninyo. Kasi kapag masyado kayong nagbabalisa ay siguradong makakaapekto ito sa inyong sex life. Number 14, afterglow effect. Ang mga positibong epekto ng pakikipag-SEX tulad ng pagtaas ng intimacy at kasiyahan ay maaaring tumagal ng hanggang 48 hours pagkatapos ng pakikipag-SEX. Ang afterglow na ito ay nag-aambag sa pagbubuklod ng relasyon at pangkalahatang kasiyahan. Ayon sa pag-aaral mga guys, napakaganda ng epekto ng regular at masiglang sex life. Magandang i-schedule ninyo ito ng partner ninyo. Daming health benefits. Number 15, epekto ng panganganak. Ang panganganak ay maaaring pansamantalang makaapekto sa sexual function at pagnanais ng babae dahil sa physical at hormonal na pagbabago. Ang bukas na komunikasyon at pasensya ay susi sa panahon ng postpartum. Maraming pagbabago ang nagaganap sa babae pagkatapos manganak. Siyempre, nandyan na yung uunahin niya ang bagong silang. Kaya, importante ang tamang komunikasyon sa inyong partner para matugunan ang inyong mga pangangailangan. Tamang suporta at pang-unawa ay mahalaga.
Number 16, kahalagahan ng foreplay. Ang foreplay ay particular na mahalaga para sa maraming kababaihan upang maabot ang isang estado ng pagpukaw at kahandaan para sa pakikipag-SEX. Ang pinakahabang foreplay ay maaaring humantong sa mas kasiyasiya at kasiyasiyang karanasang sexual. Guys, huwag pasok ng pasok agad. Painitin nyo muna. Number 17, sexual na pagpapahalaga sa sarili. Ang pang-unawa ng isang babae sa kanyang sariling sexual na kaakit-akit at image ng katawan ay may mahalagang papel sa kanyang sexual na kasiyahan. Maaring mapahusay ng positibong pampalakas at pagiging positibo sa katawan ang mga karanasang sexual. Kapag maayos at mahusay ang partner ninyo sa pangangalaga ng kanyang katawan at sa pagbibigay sa inyo ng kaligayahan, bigyan nyo naman siya ng tamang komplimento, papuri. Siguradong mas mamomotivate siya. Number 18, pagnanais para sa iba't ibang maraming kababaihan tulad ng mga lalaki ay maaaring pahalagahan ang pagkakaiba-iba sa kanilang mga sexual na karanasan. Ang pagsubok ng mga bagong aktibidad, posisyon o settings ay maaaring panatilihing kapaki-pakinabang at kasiyasiya ang sexual na relasyon. Huwag matakot mag-experiment mga guys ng iba't ibang posisyon. Basta keep it safe. Number 19, ang komunikasyon ay susi. Ang bukas at tapat na komunikasyon tungkol sa mga sexual na pangangailangan, pagnanasa at mga hangganan ay mahalaga para sa isang malusog na relasyong sexual. Ang mga babaeng komportable sa pakikipag-usap sa kanilang mga partner ay nag-uulat ng mas mataas na kasiyahang sexual. Pagkatapos ng inyong bakbakan, huwag puro tulog ang gawin. Usap-usap din. Number 20, epekto ng stress. Ang mataas na antas ng stress ay maaaring negatibong makaapekto sa sexual na pagnanais at paggana sa mga kababaihan. Ang mga diskarte sa pamamahala ng stress tulad ng pag-iisip Pag-ehersisyo at pagpapahinga ay maaaring mapabuti ang sexual na kalusugan. Tulungan ninyong mapababa ang stress level ng partner nyo. Ang SEX ay hindi lamang sa kama kundi sa lahat ng aspeto sa ating buhay. Kasama na dyan ang kabuuang pagkatao ng partner natin. Kasiyahan ang suma total nito. Ang pag-unawa sa mga aspetong ito ng sexualidad ng babae ay maaaring humantong sa higit na kasiyasiya at kasiyasiyang relasyon para sa magkapareha. O yan mga guys, ang 20 bagay na dapat alam nyo tungkol sa sexualidad ng babae ayon sa pag-aaral. Sana ay may natutunan kayo. Good luck!
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para sa iba pang useful na content. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video, let's spread love.